Masyado sumusobra na yun. Pati yung, pati yung clothing ko, masyado nilang binastos.
Sobra na yun, no? Ay, binababoy nila clothing mo.
Binaboy nila.
Guys, natutulog daw si Mola dun, oh. Andun. Ito na yung bawi ko.
Tito Otits, ano po ginagawa nyo?
Oy, nag-usap lang kami yun, kikwento kami about sa ano niya.
Uy, puro si Aris pala.
About sa panliligaw niya kay A J. Eh, suportado, suportado to si, ano, Ares.
Team Ares, Team Ares.
Oy, ano, mga army ni Otit, suportahan natin si Ares, ha. Team Ares lang tayo. Kasi pag napunta si A J kay Jello, sira ang kinabukasan ni A J. Kaya dito tayo kay Ares, may future talaga si Jello dito.
Oo nga po eh.
Ay, si Jello! Si A J, sorry!
Parang ano, nadudulas ka na, Otits ah.
Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Yun.
Papansin ka, huwag mong gugulin yan. Ha?
Gusto mo? Makabawi. Imola.
Paano makabawi?
Ikaw, gusto mo?
Paano ako makabawi?
Gusto mo nga, gusto mo?
Paano makabawi?
Paano nga eh.
Painom muna ako.
Huwag mo nang burautin.
Oh, tangina ka, hindi ko, hindi ko ano yan.
Kala ko ba milyonaryo ka?
Painom muna ako.
Akala ko mayaman ka, ba't
Painom
Kaya nga.
nangingi ka?
nga ako eh, painom
Uy,
Kaya
nga ako eh.
wala, wala.
nga, ba't humingi ka? Kala ko mayaman ka.
Oh, mayaman ka, di ba?
Painom, painom,
Wala.
Kaya nga.
Pag sabi niya kasi mayaman
painom.
Kaya nga.
siya, ibig sabihin, marami siya pambili.
Oh, ay, ay, niya bumawi, ay niya bumawi.
Ha? Wala.
Gusto, syempre. Asan ba?
Ayaw nga painumin na yung cloth, yung,
Mamaya, yung tira niya.
Mamaya, yung tira.
yung clothing niya ginawang basahan ng puta.
Mamaya, oh.
Binastos mo na, tapos nangingi ka pa sa akin.
Kaya nga.
Kapal naman ang mukha mo.
At least meron siyang negosyo.
Inom, inom lang. Tara, doon tayo kay Mola.
Anong gagawin?
Oh, ano gagawin?
Basta!
Natutulog ba?
Okay, bibili ng clothing ni Aris ah.
Ano daw?
Natutulog ba?
Ah?
Natutulog?
Oo, oh, tulog.
So, bumawi kay Mola.
Ikaw.
Tara.
Ikaw muna.
Ako bahala.
Ikaw muna. Ikaw muna.
Gi, tara.
Okay, bibili sa clothing ni Aris ah.
Uy, anong clothing ni Ares?
Bakit? Sinusuportahan ko! Huwag kayong bibili ah.
Guys, natutulog daw si Mola dun, oh. Andun. Ito na yung bawi ko. Ito na yung bawi ko sa pagkuha nyo kay Chip. Ha?
Bilisan nyo, bilisan nyo.
Guys, suotin mo.
Tama na ako na gising to.
Suotin mo yan.
Isa lang, isa lang sa akin lang.
Isa lang.
Isa lang, isa lang.
Tara. Ano, ready ka na?
Ready na ako. Kasi masyado sumusobra na yun. Pati yung, pati yung clothing ko, masyado nilang binastos.
Sobra na yun, no? Binababoy nila clothing mo.
Binaboy nila, tapos pinagtatapon-tapon pa.
Hindi pagkamalang basahan eh.
So, yun guys, babawi kami ngayon kay Mola. Ito na yung hinihintay nyo. Tara.
Ito na, it's time.
Tara yun.
Tabi, tabi, tabi. Ito, ito si Mola. Saan, saan? Ah! Ah! Ah!
Ah!
Ay!
Uy!
Bakit? Bakit? Tarantado talaga ito.
Tarantado ka! Anong inaano mo?
Gago ka talaga eh, no?
Ano inaano mo?
Sa akala ko si Mola yan.
Sabi mo si Mola!
Gago to.
Ha?
Dito ka lang. Sabi mo si Mola yun.
Sabi mo si Mola!
Troy!
Uy, huwag niyo ako sunadahin.
Uy, gago alam mo si Mola yun. Ano ba si Mola?
Sabi mo si Mola! Tarantado ka talaga!
Tarantado ka.
Yun guys, puta, naloko na naman tayo ni Troy. Nagpaloko naman tayo.
Ano, Tito Otit?
Sorry, Sir Chief!
Akala ko sabi na si Mona eh.
Kala niya, oh, sabi niya si Molly.
Sakit! Natutulog ako.
Sorry, sorry, hindi namin gusto yun. Sorry, Sir Chief. Sorry.
Anong ginagawa sa inyo masama eh?
Sorry, Sir Chief. Sorry, Sir Chief.
Trojan kasi, tanga, epal talaga to.
Ang Trojan talaga to.